Grabe ang tapatan na to ng SGA kontra dito sa Beirut, Lebanon. Matindi ang nakalaban na to ng SGA at talaga nga naman na nahirapan ang Strong Group PH, pero grabe ang ginawang play at strategy dito sa loob ng SGA crew. Paano nga ba nagagawang manalo ng SGA at ano ang ginagawa nitong strategy para maging undefeated sa tournament game na ito? At yan ang pag-uusapan natin. Pero bago yan ay hingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat. Sinubukan ko ang i-analyze ang laro ng ating SGA team kontra dito sa Beirut, Lebanon, at talaga nga naman na grabe ang ginagawa ng mga ito sa loob ng court dahil ibang klase rin ang mga player nitong Beirut, Lebanon. Kung iisipin ay talaga nga naman na maaari at dehado rin dito ang SGA crew. Sa first quarter game pa lang, inasahan na agad dyan itong si Howard at si Mackenzie naman ang dadala ng bola, samantalang alalay lang sa gilid itong wingman na si Giambao. Kita natin dito na nakapokus nga ang mga player ng Beirut dito kay Howard sa ilalim. Di nila nakikita ang magandang rotation na ginagawa ng SGA, kaya naman nakakakuha agad ng mga libre ito sa ilalim. Halos tatlo na nga ang nagbabox out dito kay Howard para lang pigilan sa ilalim, kaya nakakakuha ng libre sa 3 points itong SGA team tulad ni Kiambao at Liwag. Gumana rin dito sa labas itong si Heading. Ibang klase rin ang nilalaro dito ng import ng Beirut sa ilalim. Masasabing may laban ito kay Howard sa ilalim. Manipis lang talaga ang ginagawang depensa ng mga ito sa labas, kaya nakakakuha ng easy point sa labas ang ating SGA team. Kaya naman bago matapos ang first quarter game ay nakakuha ng 12 kalamangan dito ang SGA team. Kaya naman pagdating ng second quarter, pinahinga dito si Howard at pinalitan ni Andre Blatch bilang sentro at ginawa namang alalay dito sa ilalim itong si Robertson. Grabe ang hustle dito ni Andre Robertson. Panoorin nyo ang clip na to, gaano kabilis mag-rotate ang bola sa SGA. Hesitation at magandang transition at nakakakuha agad ng madaling puntos ang SGA. At napansin ko naman na kapag nagsasabay sa loob itong si Howard at Blatch ay nagiging kampante itong si Blatch para tumira sa labas. Bonus na nga lang talaga kung papasok ang tira ni Andre Blatch sa 3-point shot. At talaga nga naman na mapapansin din natin na hindi tumatagal ang bola sa kamay ng SGA team. Talagang umiikot ito ng mabilis. At talaga nga naman na habol nila dito ay ang 3-point shooting. At pagdating sa third quarter game, talagang babad dito si Howard at may dahilan yan dahil sa play nga na to ng Beirut, sa oras na mawala sa ilalim si Howard ay siguradong easy ang puntos na magagawa ng kalaban at yan talagang nakuha agad ng coach ng SGA at hindi talaga pwede mawala ng ilang minuto sa game itong si Howard dahil siguradong makakadikit ang kalaban dahil sa puntos sa ilalim na madaling magagawa na itong import ng Beirut, Lebanon. Pinasok naman dito si Baltasar para alalayan dito si Howard sa ilalim. Lamang ng 20 dito ang SGA, nakakuha pa ng highlights sa tres itong si JD Cagulangan na baliw ang depensa dito ng Lebanon player.
Pagdating naman sa fourth quarter game, medyo nababa ang kalamangan para sa Beirut team. Pinahinga dyan si Howard at syempre si Andre Blatch naman ang nagsilbing sentro dito ng SGA. At Justin Baltasar pa rin dito ang second block ng SGA. Sa ilalim, ganun pa rin ang nagiging sistema nila. Ilalim man ay umiikot pa rin ang bola ng maganda. Perimeter to 3 points lang ang pupuntahan ng bola sa oras na open ay walang hesitation, talagang tinitira agad. Perimeter man o 3 point shooting ay wala yan. Talaga nga naman na bitaw kung bitaw para sa SGA. Grabe rin dito ang nilalaro ni Mackenzie. Talaga nga naman na diretso ang drive sa loob pag nakakita ng butas sa depensa ng kalaban. Grabe ang shooting average dito ng SGA crew. Sa huli talaga nga naman na tinitirahan na lang sa long range itong Beirut team. Ibang klase ang shooting na ginawa dito ng Strong Group PH at mabilis na rotation ng bola and transition ng bawat player. Kaya nakuha nila ang pagkapanalo kontra dito sa Beirut, Lebanon. As of now ay wala pa rin talo ang ating SGA team. Leading team pa rin sa bracket B ang SGA. Ibang klase ang sistema na tumatakbo at ginagawa dito ng SGA, lalo na ng coaches nito. Maraming salamat sa pagsuporta sa aking video at sa aking YouTube channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.